Na ang bigat ng mga pangarap na binuo mo kasama ang isang espesyal na tao. Dati, ikaw at ako, nangangarap ng magkasama. Magkatabi, iginuhit natin ang isang kinabukasan, maliwanag, puno ng saya, at atin lang. Pero ngayon, ang natira na lang ay ang mga pangarap nating binuo. Wala ka na. Ang tayo na dati nating binuo, wala na rin. Nangako ka na gagraduate tayo ng magkasama, magkahawak kamay, at nagliliwanag ang mukha sa pagmamalaki. Maglalakad tayo sa Intramuros, magtatawanan sa Binondo, lalanghap ng sariwang hangin sa Batangas, at mamamangha ng magkasama sa Batanes. Sabi mo, magpapakasal tayo doon sa Batanes, at balang araw magbabakasyon sa Maldives, Switzerland, Japan, at Canada. Hindi ko alam kung kailan nagbago ang ihip ng hangin o kung bakit bigla mo akong iniwan dito, mag-isa. Sabay tayong nangangarap, pero ngayon, magkahiwalay na nating hinahabol ang mga pangarap na yon. May kasama ka ng iba sa paglalakbay, isang taong pumupuno sa espasyo na akala ko ay akin. Dati, nangangako kang ipagluluto mo ako ng paborito kong pagkain, na magiging personal barista kita, at gagawan mo ako ng iba't ibang klase ng kape. Ngayon, ang lahat ng matamis na salitang iyon ay naglaho. Parang ako rin. Nakalimutan na. Nangako ka na mag-iipon tayo, bibili ng sariling bahay at titigil na sa pag-upa. Pero ngayon, sa ibang bubong ka natutulog, at ang kwarto ko ay tila mas malaki, mas walang laman nang wala ka. Minsan, naisip ko na siguro itinadhana akong maging guro, para lang turuan ang sarili ko kung paano ka palayain sa huli. Pero ang pinakamahirap na aral, hindi ko kayang turuan ang sarili ko kung paano ka kalimutan. Yan ay isang bagay na hindi ko pinlano, pero kailangan kong gawin para sa wakas ay mapalaya ko ang sarili ko mula sa lahat ng sakit na iniwan mo. Ang totoo, sabay tayong nangangarap. Pero ngayon, ang natira na lang ay ang mga pangarap nating iniwan. Wala ka na. At ang dating tayo, wala na rin.